Yes, alam mo ito, may nagreklamo sa amin na dumating sa Bicol office namin na nag-e-extort nga daw ng yung isang nangangalang Tope.
Okay.
Ngayon, nakipaglukuhan, nakipag-anuhan tayo para maano natin siya. But then, during the time na entrapment operation na, hindi dumating yung Tope. So, still conducting, nagko-contact. Finally, on a later date, tumawag isa ng si Julby na later ay nakilala namin sa pangalan na John Bron. John Bron. At ano pala ito, dating councilor ng bayan ng Tiwi. Ayun nga, nanghihingi siya ng 320,000 pesos para ma-release yung kanilang ore transport permit.
Okay.
Okay. So, nag-ano ng operation ng ating mga ahente doon sa Albay. Ayun nga, nung dumating siya, hinahanap niya 320,000 pesos. Parang, so, meron kaming mark money agad. Nung tanggapin niya yung mark money, ayun, inaresto na siya. We later learned that he's a former municipal councilor. Kaya, yun nga, pati si Governor Rosal ay sumulat sa amin na nagpapasalamat sa mga trabaho namin. Actually, hindi ko sasabihin sa inyo, no? Eh, several governors na ang sumusulat sa amin at nagpapatrabaho sa iba't ibang panig. Nag-umpisa ito nung makita nila na hinuli ng NBI ang isang mayor from San Simon, Pampanga. So, sunod-sunod na ang dumadating sa amin reklamo about this corruption, irregularities, na yun, yan ang number one na bilin ngayon ni ating Presidente Bongbong Marcos na tigilan na yang irregularidad, tigilan na yang corruption. Very napapanahon.
So parang lumalabas po, tinitake advantage yung power, no? Abuse of power po ito.
Yes, yes, oo. Actually, sinasabi nila na may contact sila sa loob, sa gobyerno. Katulad nitong former councilor na ito, eh siyempre maniniwala ang tao sa kanya na meron pa rin siyang connection. So, sige, kumagat, kumagat. Ayun, kumagat din siya sa aming entrapment operation.
Sir, balita po namin, bukod pala dun sa nagreklamo, eh marami na pala daw pong na biktima.
Yes, yung tope, tope lang ang alam namin eh, pero hindi lumutang during the entrapment operation. Ang lumutang ay si John Brown, alias Julby. Magka ano sila, magkakutsaba.
Kutsaba.
Yes. Oo.
Sir, may background na tayo nitong Tope?
Yan ay iniimbestigahan ngayon. Eh, itong si Julby, medyo ano pa, hesitant pa magbigay ng information about that tope.
Hmm. So, pwede
Pero tinatrabaho na natin yan. Oo.
So dahil dyan, pwede pong gamitin po sa iba-ibang projects pa, pwede nilang ginagamit pa tong paraan na to, mang-extort ng money sa different projects ng government kaya.
Yes, oo. Basta't may kinalaman sa kukuha ng permit, kukuha ng permiso sa local government, no? Sa LGUs. Ito, pumapasok tong dalawa. Yun.
Sir, nasa na po yung nahuli po ngayon?
Ay, ngayon nandun sa ano, nasa Albay sa ating office. Doon siya nakakulong at ay, pinailan na ng kaso. Oh, yes. Oo.
Sir, he was a municipal councilor. Ano po yung trabaho niya ngayon naman, sir?
Wala sa ngayon, wala.
Sir, for soundbite po siguro, ano po ibig sabihin ng ore transport permit? Saan po ba siya ginagamit?
Iyon eh yung mga nagmimina, may hanap buhay doon sa Tiwi. Kasi pagka anything naman eh, basta't wala kang permit, hulihin ka ng pulis, no? So yun, isa sa permit na kinukuha nila, sinamantala. Eh siyempre itong mga tao naghahanap buhay, yan ang galit na galit ang ating Pangulo. Pero mo pumupunta siya sa iba't ibang bansa para kumuha ng investors. Now, eto ang mga legal na investors ay ihaharas mo, ibubuli mo, hihingan mo ng pera. Kaya paano aasenso ang ating bayan?
Mm. At saka pwede,
Sir, na-inquest na po siya, no? Anong kaso po?
Na-inquest na, kinasuhan na siya ng extortion, robbery extortion in relation to 3019, the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yes.
Sir, mensahe na lang po doon po sa para maiwasan po yung ganitong modus kasi parang malaking issue po yung quarry doon sa Bicol po. Kaya sinasamantala po nila.
Yes, ay pumunta talaga sila sa munisipyo, pumunta sila sa DENR, huwag silang kumagat doon sa mga nagpapanggap na merong koneksyon para mapadali ang kanilang permit.
mhm.
Eh, maaano talaga sila, mai-scam talaga sila.
Mhm.
Okay. Next topic.
Okay, next topic po tayo.
Yung fireman.
Ah, sige po. Mas maganda rin po yung topic nitong fireman. Sir, paano naman po siya pera?
Yung fireman naman, he is a fire officer na in charge ng recruitment dun sa Cebu. Now, ang kapal ng mukha nitong mama na to, humihingi siya ng doon sa mga nag-a-apply na maging fire officer 1. Nanghihingi siya 400,000. At least, oo, ganyan. So, maraming nagreklamo sa kanya, ang CEVRO, yung Central Visayas Regional Office namin, led by Attorney Oliva, nag-conduct ng, ayun, entrapment operation.
Mm. Mm.
So, pagtanggap niya ng pera, siya ay naaresto agad. At nangyari ito June 2024.
Mm.
So, pinailan siya ng kaso, administrative and criminal case. Now, yung sinabi na convicted na siya, convicted siya sa administrative cases. No? Iba-ibang kaso, grave misconduct, at he is no longer eligible na ma-appoint uli sa gobyerno. No? Ganon. Administrative aspect pa lang yun. Yung criminal aspect niya is still pending with the Regional Trial Court of Cebu.
Hmm, okey.
Yun. Ongoing. Pero nakapag-testify na raw, according to RD Oliva, nakapag-testify na sila at malamang ay makonvict din ito ng criminal aspect.
Hmm. So, paano po yung modus niya for hinihingi niya to allow ano, makapasok yung mga bumbero?
Yes.
Paano po ulit? Ah, sir.
Yun nga, may mga in charge siya ng recruitment, no?
Mm.
May mga mag-a-apply.
Mm.
Now, sasabihan niya agad na ikaw hindi ka qualified, pero magagawa natin ng paraan yan.
Mm.
O magbigay ka sa akin ng ganitong halaga at gagawa natin ng paraan para yung mga eager talaga ay kumakagat.
Mm.
Eh pero merong mga nagrereklamo nga, ayun na nga, kaya kami nag-conduct ng operation.
Okey.
Sir, matagal na po ba itong kalakaran sa kanila, yung kailangan may mga hinihingi ng mga malaking halaga?
Di umano, ayon sa aming investigasyon, matagal ng kalakaran ito. At yan nga ang sinasawata natin. Maraming ganyan, maraming sinasawata natin yan. Lalo pa ngayon yan ang kautusan ng ating Pangulo.
Mm. So, ang normal procedure sa bumbero is?
Wala ka dapat ilagay.
Mm.
Your qualification, your eligibility, educational attainment, yun ang hinihingi namin. Yun ang hinihingi ng ating Bureau of Fire Protection. Hindi yung ang eligibility mo eh peso.
Mm.
Sir, itong taong to, marami na rin po ba siya na biktima?
Apparently, maraming ang reklamo. Ayun nga, ang bilis ng hearing ng ombudsman, convicted agad siya, administrative aspect, hindi na siya makakapasok uli sa gobyerno.
Sir.